Binigyang pugay ng buong pamunuan ng DepEd Schools Division Office ng Olongapo sa pangunguna ni Schools Division Superintendent Doctor Imelda P. Macaspac ang mga mag-aaral at guro ng Special Education Center for the Gifted o SPED-G Kalayaan matapos itong makapag-uwi ng iba't ibang parangal mula sa katatapos lamang na Regional Schools Press Conference sa Balanga, Batanga, Bataan noong linggo. Unang kinilala ng DepEd Olongapo si Francis Deinmel R. Legaspi, grade six student, nang tanghalin bilang isa sa ten Most Outstanding Campus Journalists of Region three. Bukod dito ay nakapag-uwi din si Legaspi ng prestihiyosong third Best Anchor Award sa Radio Script Writing at Broadcasting Filipino. Sa kaugnay na balita, kinilala din ng mga opisyal ng S D O Olongapo ang buong Filipino Broadcasting Team ng paaralan na binubuo nina Francis Ann Margaret Inton, Erica Perez, Precious Louise Mazon, Melissa Ana Marie Pataksil, Martin Lucas Malyari, Kirk Lucas Pangan, at ng kanilang coach advisor na si Ginang Sally Ara Asiatico matapos itong masungkit ang fourth Best Infomercial Award mula sa naturang kompetisyon. Kasamang binigyang pugay ng S D O Olongapo ang SPED-G Kalayaan School Paper Advisor na si Ginang Ina Lim Habako na tinanghal na isa sa Most Outstanding Campus Advisor of Region three. Ang SPED-G Kalayaan ay kasalukuyang pinamumunuan ni Ginang Maylin Gamboa San Jose at Assistant Principal Ronald De La Cruz. Samantala, pinasalamatan naman ng mga nanalong mag-aaral at guro si Public Schools Division Supervisor Ginang Filomena D. Pascual sa walang sawang suporta nito sa kanilang campus journalism program at competitions.